Unti-unting nalalapit.
그냥 이렇게 된 거야.
다 내팽개치고 한국 오는 거.
Mundo.
Tila nakakalimutan na talaga nating mga Pilipino na gamitin ang ating sariling wika. Marahil ay nasasanay na tayo na gamitin ang mga bagong lengguwaheng ating natututunan.
Mararapat lang siguro nating bigyang pananaw at bigyang pansin ang kultura at wika.
Halika at bigyan natin ng kahulugan ang pananaliksik sa wika at kultura.
Unti-unting nalalapit ang ating mga mundo.
Uy, kanina pa kitang hinahanap. Nakita mo na ba yung bagong announcement?
Posibleng mawala na sa General Education Curriculum sa kolehiyo ang 9 na units ng Araling Filipino.
Na layong tanggalin sa curriculum sa kolehiyo ang kursong Filipino at Panitikan.
Ano ba yan? Sa Pilipino na nga lang pumapasa, aalisin pa. Alam kong alam niyo na ang balita tungkol sa pagpapasintabi ng kursong Pilipino sa kolehiyo. Nakakalungkot pero ito ang iniutos ng nakakataas. Nawa ay hindi ito ang huli nating pagsasama-sama. Ating pahalagahan ang wika at kulturang meron tayong mga Pilipino.
Isa ang wikang Filipino sa mga pinaglaban ng ating mga bayani noong panahon ng kolonisasyon. Ang wika ay sariling pag-iisip ng bansa. Samantalang ang bayan na may sariling wika ay taglay ng kanyang kalayaan. Wikang Filipino, wika na ginamit ng mga Pilipino para sa mga Pilipino. Kung hindi tayo, sino? Sino ang gagamit at magmamahal ng wika na pinaghirapang protektahan ng ating mga ninuno? Tuluyan na ba nating kakalimutan ang nakaraan upang tungo sa kinabukasan? O pipiliin ba nating dalhin ito at isabay natin itong dalhin at paunlarin para sa pinapangarap na kalayaan ng dating sanlibutan?
Grabe, parang kahapon lang pinaglalaban kita, tas ngayon bigla kang mawawala.
Ang saya at pagsinta, tila walang kapantay. Inaabangan ng bawat pagtagpo.
Sa panahon ngayon kung saan ang mundo ay napapaikot na ng makabagong teknolohiya, bunga ng imbensyon ng agham, ang pananaliksik ay nagbibigay oportunidad sa atin upang mas maunawaan pa natin ang iba't ibang aspeto ng ating wika at kultura. Ito ang nagbibigay sa atin ng mas malawak na pang-unawa upang mas mapag-igting pa natin ang ating pagpapakita ng pagpapahalaga natin sa ating wika at kulturang Pilipino.
Wika at kulturang Pilipino ay maaaring magamit upang mapabuti ang edukasyon, komunikasyon at interaksyon sa lipunan na magbubunga ng mas mabisang mga pamamaraan at polisya sa pagtangkilik at pagpapalaganap ng kulturang Pilipino. Ang pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino ay isang pundasyon para mapalaganap ang kaalaman, pag-unlad, pagpapalaganap sa bansa.